Viral at usap-usapan ngayon sa social media ang ibinahagi ng aktres na si Kylie Padilla sa kanyang pananaw sa dapat katangian ng isang mabuting leader. Ayon sa aktres ay ang mahusay na indikasyon sa pagiging mabuting leader ay ang taong kayang pangunahan ang kanyang pamilya. Dahil pamilya ang unang unit at komunidad na nasasakupan ng isang tao. Ito raw ang taong napalaki ang mga anak na mayroong mabuting pag-ugali, may integridad at mayroong mapagpakumbabang loob. Tapat din daw ito sa kabiyak at nananatiling totoo sa kabila ng mga pinagdadaanang pagsubok sa kanilang buhay. Kinakailangan rin daw na ang taong ito ay malapit ang puso sa Diyos. Dagdag pa ng aktres na ang pagbibigay ng serbisyo ay patungkol sa kung ano ang maibibigay mo para sa iba at hindi ang makukuha mo sa tao. Mapapansin sa comment section na ilang mga netizens ang binanggit ang dati nitong asawang si Aljur Abrenica sa kauna-unahang pagkakataon ay papasukin ang mundo ng politika. Napabalitang naghain ang aktor ng kandidatura bilang konsehal sa Angeles, Pampanga. Samantala, ilang netizens naman ang sumang-ayon kay Kylie sa pananaw niyang ito. Saad ng ilan sa mga nagkomento, ang tunay na lalaki sa pamilya muna magserbisyo at maging mabuting impluwensya sa mga anak at mairespeto sa asawa. Kung dun palang failed na, paano kaya sa nasasakupan? May point si Kylie, paano ka magiging good leader? Hindi ka naging magandang leader sa pamilya mo.